Yan guys, nakapanagbo yung asawa ko guys. Nakasugba kami ngayon ng umaga. Ay, makaulam pala kayo. Iihawin niya to guys. Yan, lagyan pa niyang asin. Yan. Lagyan niya ng asin yan. Nag-ilaw na yung ano namin. Oh, ihawa namin, no. Yan. Tinae. Kami na naisibuyas ga.
Tuyo, sibuyas pa.
Huwang langsa. Yan. Anong gagawin mo dyan?
Iihawin yan.
Yan, ihawin mo na. Ayan. Tika mo yung, kita mo yung kamay mo. Yan, kaya natay video ba? Zero na kaan eh. Ayan, masarap yan. Yan yung iniihaw na ihawan namin. Walang uling, di ano na lang, gatong na lang na kahoy. Yan, masarap yan guys. Yan oh. Ayan. Ulam na talaga ang Destiny Princess. Yan. Masarap talaga yan. Yan yung asawa ko nag-ihaw. Bakit tangan ni mo kayo? Yan. Yan na yan ka. Yan. Yan yung iulam namin ngayong umaga. Abuti binigyan siya guys ng kaibigan niya kasi galing ng ano eh, nagtagbo kung sa Bisaya pa, nagtagbo doon sa Mananagat. Ayan, kaibigan niya kasi humingi din siya. Kasi wala kaming ulam guys eh. Yan, yan na yan. Inihaw na para ulam namin na ngayong umaga, almusal namin guys. Ayan guys. Ayan, masarap yan.
Ginawa mo lagi.
Oh, dito man sa likod. Ayan guys. Yan. Sarap yan guys. Ayan. Nakaluto na kayong baga na yan? Kulang yan.
<coughs> Luto na. Inita na.
Ayan guys. Ang init ng cellphone ko. Lagyan ko pa ng gatong guys para hindi maanpalong. Sarap sana kung may bunot.
Ayan guys. Nilagyan siya ko guys siya ng gatong ulit. Ayan. Ayan guys. Yan yan dito sa probinsya namin. Imbis na uling, lagyan na lang namin ng gatong. Ayan guys. Ayan. Gatungan na lang namin siya para siya maluto. Maya-maya luto na yan guys. Abangan mo guys ang karugtong nitong video. Ayan, hanggang dito lang muna tayo. Thank you for watching. Bye-bye.